Hello, magandang umaga po. Narito na naman po ako upang magbahagi na naman ng ito yung ibabahagi ko ay yung susi ng basag ng JEHOVAH, yung nakaraang video ko. So ngayon ko po ibabahagi upang malaman nyo rin po at mabuo nyo po ang kompletong basag, kompletong formula ng basag ng JEHOVAH. Ito po yung medalyon niya, ganito po yun. Yan. Ito po. At yan po yung simbolo ng JEHOVAH, Amang JEHOVAH. So yan. May nag-order po sa akin ito ay isa po siyang pastor. Hindi ko na po babanggitin kung anong klase siyang pastor, Baptist man o sa born again, pero umorder po siya nito sa akin dahil nagustuhan niya po yung JEHOVAH. So ito po ay pwede rin po sa kahit ano pong relihiyon nyo, basta Kristiyano. Hindi ko alam kung tatangkilikin po ito ng Muslim, pero respeto po sa kanila. Yon, hangad ko rin po na unawain nyo po. So yon, mga kapatid, humingi po ako ng pasensya sapagkat halos isang buwan po akong hindi nakapag-upload sa kadahilan ng sira po kasi itong isa kong cellphone. So ngayon pa lang po tayo nagkaroon ng pagkakataon. Ito po ay sira. Pag pindutin mo po ay yan po ang lalabas, yung yan lang po. So ipapagawa ko po. So <clears throat> kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking mga video at ngayon po lang mo lang po nasumpungan ng aking mga YouTube channel, paki-subscribe, hit notification bell dyan po sa baba para po lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. So Happy New Year po sa inyo po lahat. Salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta. Bagamat minsan lang po ako mag-upload, eh, patuloy po kayo sumusuporta. Siya nga pala, Na-postpone po ang aking biyahe papuntang Zamboanga nitong 8. So, pero dahil sa barko, nag-text sa akin yung Tugo. Sa January 11 po ang aking pagpunta sa Zamboanga at ito po yung aking ticket. Disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. Ano man po ang inyong relihiyon ay aking gagalang, ano man po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So sa mga nagko-comment ng hindi maganda ay hindi po ko po kayo pinipilit. Ganun pa man, maraming maraming salamat po sa inyong pag-bash sa aking channel. So yon, bago po kayo sana mag-comment ay tingnan nyo po ang inyong i-comment kung nakakasama ba o hindi. So God bless. Shout out sa lahat ng umorder sa akin ng mga medalyon tulad ng San Miguel at Infinito Diyos sa Tardar, Tres Pico Roma, Santo Niño Hubad. Maraming maraming pong salamat at sa Omo na at Mutyang Tubig. So sa mga gustong umorder nito, itong aking medalyong ito yung JEHOVAH Medal. Yan po. Yan. Tapos narito po yung basag. Yan, ito po yung basag. Yung basag ng JEHOVAH at ito po yung susi, yung nakauna nyo po yung nasa taas bago yung nasa ibaba. Ganun po yan. So yon, i-PM nyo lang po ako sa aking FB account na ito, Ricky Panganod Florante. So yon, at pakisuporta rin po ang aking isang YouTube channel, yung Albularyo na ay ang Misyonaryo, ito po yon. Nagbabahagi rin po yan ng kaalaman. At ganoon din, shout out sa solid supporter ko, so silent listener, silent followers. Maraming maraming pong salamat. At sa lahat ng mga nag-comment ay aking isa shoutout bago po ako magbahagi ng bago ko ibahagi ang susi ng JEHOVAH upang makumpleto po ang inyong formula sa basag ng pangalan ng Amang JEHOVAH. So yon, ganoon din sa aking solid members na hanggang ngayon ay hindi po ako iniiwan. So maraming maraming pong salamat mga kapatid. Ito po yung suot ko, yung Jehovah, si medalyon. So yon, shout out Ma'am Friendlin Abis, Sir Rico Reyes, shout out po. Kylie Francis, shout out po. Spectec, shout out po. Gerald Lagao, shout out po. John Rafael Alex, shout out po. Angel Lacer, shout out po. Ma'am Daisy Espera, shout out po. Rico Amparado, shout out po. Leomar Pabia, shout out po. Reynaldo Isaac, shout out po. Pinay Babe, shout out po. Rinaldo Gamao. Ito po ay umorder ng Bato Umo sa akin, dalawa yon. Si Sarah Reynaldo Gamao. Marlene Evangelista, Romeo Alico, shout out po. Gerald Sabanal, shout out po. Pamela Montanes, shout out po. Jesus Guhelde Espinosa, shout out po sir. Antolin Bibita, ma'am, shout out po. Andres Girka, shout out po. Robert Cabonela, shout out po. Lilibet Paragas, ito si Ma'am Lilibet, eh, yun, umorder po sa akin to. Shout out po ma'am, maraming maraming salamat sa pagtitiwala. Hisuka, shout out po. Pinakahuli, si Yelson Mosquera, shout out po. Ngayon naman, naibahagi ko na po ang basag ng Jehovah nung nakaraan video ko, pero hindi ko ibinahagi yung susi. So ngayon, inyong matutunghayan yung susi ng Jehovah. So paano po gawin? Dasalan ito. Yan, ang medalyong ito ay napakasimple lang po. Ito po ay pwedeng dasalin sa araw o gabi bago matulog, pagkagising, alas 6 ng umaga, alas 6 ng hapon, at kumporme po sa inyong mga trabaho. Pag may trabaho po kayo, maaari nyo pong dasalan ito sa gabi bago matulog at pagkagising. At bago umalis ng bahay ay nakapag-ihip na po kayo ng oras, ng basag nito para ingatan po kayo at proteksyonan. At ganun din, saan man po kayo pumunta ay ihip nyo rin po itong basag ng Jehovah. At sana ay makakuha kayo ng aking mga medalyon na ganito. Ito po yung sign, simbolo ng Jehovah. At pwede nyo pong ilabas dahil wala silang makikita na ibang Latin kundi ang pangalan ng Jehovah. Pwede nyo pong ilabas na katulad nito.
So yon, kung order po kayo nito ay isang 1,000 pesos lang. Free shipping na po yan. At ang dasal nito ay ibabahagi ko rin ngayon kung paano dasalan. So magdasal ng isang Ama Namin, mag-wish ng protection. Pagkatapos mag-wish ng protection, ay babanggitin nyo po ng tatlong beses yung formulang Jehovah. So yon, akin na pong babanggitin ang formulang Jehovah sa medalyon. Okay? Jehovah, Iksawaha, Hadzhab, Uwo, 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 Haj, Ha, Ahawaksi, Habu Hids. Ito po yung susi. Magtamihaktan, Trimigro, Timigrox Nortabam. Tatlong beses niyo pong babanggitin yon sabay ihip po sa inyong mga dibdib. Ganon din, kung nakalink po yon, basta pag umorder po kayo nito, nakalink po yung pamamaraan ng pagdarasal at ng pag-blessing nito kada Biyernes. Nandun po yon nakalink. At ilalagay ko po ang link na yon dito sa description box ng video ito. Para pag umorder po kayo nito ay pindutin nyo lang po ang link na yon na nasa video ito. So, yon. Sana ay manatili po kayo sa channel kong ito. At doon sa Zamboanga del Sur, doon po ko magbabahagi uli ng mga araw-araw na mga video. At ganun din, kasi dito hindi po ako makapag-focus ng pag-upload kasi sa umaga, nagpapasiping at namamalengke naman ako. Pag sa tanghali naman ay may sounds yung videoke. So ayaw ko pong ma-copyright ang channel ko. So yon, kaya iniingatan ko na ma-copyright. Sayang po pag na-copyright po ang channel mo. So sana tayong lahat ay pagpalain ng Amang May Likha at God bless.